Hello! Promise, maganda na naman ako, <laughs> hindi ba? At ngayon po, meron na naman tayong guest. Pero itong guest na to, kakaiba ho ito. Dahil ang hirap po nitong hanapin.
Oo.
Ang hirap-hirap hong kontakin sapagkat napakagaling po. Yan lang ang masasabi ko sa inyo.
<laughs> Hindi naman.
At ako, bentang-benta sa akin lahat ng comedy niya dahil tawang-tawa talaga ako sa kanya. Walang iba kundi si Long! Di ba?
Oo, Long, <laughs> ano yan?
<laughs> Long!
Oo, Long. Thank you.
<laughs> Mejia, di ba?
Siyempre, una sa lahat, marami. Oo, may hiya, oo.
Mejia.
Kaya takot akong gumawa ng kalokohan dahil may hiya ako eh.
Mejia. Oh, Mejia ka.
<laughs> May hiya ako.
Oo. <laughs> Sabi ko na nga ba may ganun si Long?
Hindi, siyempre. Tulad sinabi mo, mahirap akong kontakin. Ah, siguro pag kinokontak mo ko, ang nangyari, baka naisangla ko yung cellphone ko.
Ah, hindi na. <laughs>
<laughs> Minsan mahirap akong kontakin.
O ngayon, unang tanong, kamusta na si Long?
Ma'am. Ay, ito, awa ng Diyos. Ito, siyempre, at maraming salamat. Siyempre, unang-una sa lahat, nagpapasalamat ako sa Quizon, siyempre, at kasama ako ngayon sa 3 in 1.
Ay, oo.
At higit sa lahat, kasama ko ngayon ko lang aaminin, kasama ko ang aking, ano tawag ron, yung mga kabataan kayo nung araw. Ikoy, alam mo bang crush kita?
Ay, talaga ba, Long?
Oo, ayan, sabi ko, ito mo nabigla ka.
Talaga?
Crush kita. Dadalawa lang ang crush ko sa showbiz nung araw. Pops Fernandez at Maricel Soriano.
Oo. Oo, di ba?
Oo.
Kasali pala ako.
Eh, oo, kasama ka eh. Si William Martinez, naunahan lang ako niyan eh. Dinaan lang sa sayo nito si William eh.
<laughs>
Pero hindi pa kasi ako, totoo lang no, nakikita kita nun. At ito pa nga, ito yung mainam na isang bulat ko yung mga ano, yung hindi mo alam.
Oo.
Yung ginagawa mo yung The Maricel Soriano Drama Special, ako ay isang cable man mo ron.
Drama special, oo. Talaga?
Oo, cable man ako. Ako yung nasa likod ng camera. Kasi inaarkila niyo yung camera nung pinagtatrabaho ko sa opisina. Ako nagbabantay ng mga kable. Ako yung caretaker ng camera.
Ah.
At hindi ko malimutan, siguro 3 metro na, nakauwi ka na, yung pabango mo na iiwan pa sa akin. Sa tindi ng pabango na amoy ko pa.
<laughs>
<laughs> Oo, totoo yun ha.
Grabe.
Totoo, sa hindi na totoo yun. Ayan.
Ngayon ko lang nalaman ho yun.
Mm-mm.
Ngayon lang siya nag-reveal.
Kaya ako, di magkasama tayo sa 3 in 1, nung malaman ko kasama kita, may nervous ako dahil siyempre, alam mo yung Maricel Soriano, alam mo yung taray doon. Sabi ko, totoo kaya nga, hindi pala.
Mataray ba?
Kabaligtaran pala, oo.
Hindi naman, di ba?
Hindi, ang bait pala. Totoo to, ang bait pala ni Miss Maricel Soriano. Kaya si Berwin kasi, si Berwin Meli, ginugulat ako.
Salamat.
Baka masampal ka ni Maricel. Sabi ko, bakit? Madalas ako masampal. <laughs> Si Berwin, ah.
Kasampal-sampal si Berwin, di ba?
Oo, hindi, nakakatuwa naman.
<laughs> Hindi, masaya yun.
Ayun, totoo. At siyempre, nagpapasalamat ako, nag-guest ako rito sa, ito na.
Masaya. Ay, nako. Salamat, pinaunlakan mo kami. Long, bakit nga naging Long ang pangalan mo?
Ah. Ang istorya kasi ng Long, meron nung maano ko na magkaroon ako ng sitcom sa isang istasyon, ang kasama ko si Dagul. Kilala naman si Dagul yung maliit.
Ay, maliit. Oh.
Ang pangalan talaga ni Dagul, Short. Eh, ipinartner sa akin.
Ah.
Sabi sa akin, anong pangalan mo dapat? Long. Siya Long. Ito Short.
Oo.
Oh, pero ang tunay kong pangalan, Roberto Felipe Mejia.
<laughs>
At ang palayo ko, Bobet. Yan.
Roberto kasi, kaya Bobet.
Roberto ko, Bobet. Oh, ayun.
Oo. Sino bang Idolo mong komedyante, meron ba?
Wala naman, lahat naman ng tanongin mong komedyante, ang number one palagi, siyempre, ang king of comedy.
Yes.
Si Rodolfo Vera Quizon, Dolphy.
Vera Quizon.
Yan, number one niya.
Yes, oo, iba talaga si Daddy, di ba?
Iba yun. Iba yun. Pag nakita mo yung Dolphy, ako nung makita ko yung Dolphy, naniniwala ako na, totoo nga pala may hari ng komedyante.
Mm.
Nakita mo yung forma niya.
Oo, di ba?
Sabi ko ni yung kanyang hiniliit man lang, magaya ko man lang, masaya na ako. Eh, iba yung Dolphy, siyempre.
Oo, iba ang Daddy, no?
Oo, iba-iba talaga yan.
Pero napakabait na tao, napaka down to earth.
Sobra.
Hindi mo siya makikitaan ng kahit na anong negative.
Oo, kaya nung wala nga ano yan.
Wala. Tsaka masarap si Daddy pag nangangaral.
Oo.
At saka yung pag binibigyan ka niya ng payo.
Ayos. Para mo siyang ano, ang tingin mo palagi ngayon lang kayo nakita, dalawang araw pa lang kami nagkikita, parang tatay mo na dating.
Oo, tsaka namimiss mo agad.
Iba gagad ang dating niya. Abay, mimiss mo, saka pag nakita ka niya sa taping, nakita ka na niya, para bang lahat inaayos niya yung ginagawa, tinatanaw pa yung damit, mami, ano ang damit? Nakita mo, sabi ko, parang tatay ko na hindi maintindihan yung Dolphy.
Oo, di ba?
Sabi ko, kaya ganun.
Kaya talagang malaking kawalan sa industriya ang Daddy, malaking kawalan sa industriya.
Wala ah. Totoo. Oo, walang katumbas, alang katulad talaga.
Walang katulad. Wala, di katiting, wala.
Dolphy is Dolphy. Kaya nga sabi, ibang-iba.
Yeah, isa lang talaga. Pero iba yung Long Mejia.
Hindi, sa akin eh, siyempre, ako kumbaga ako sa ano eh, naku, napakaliit lang pagka ano ng Dolphy dahil napakarami pang magagaling na komedyante.
Iba yun.
At ako, salamat naman ako ta, isa sa, ano, sa mga ginagawa ko, eh, na-appreciate mo at natuwa ka sa akin.
Naku, tuwang-tuwa kaya ako sa'yo.
Oo, kaya nung una.
Kasi marami hong komedyante na, siyempre, ang tagal ko na dito, 53 years na ako dito, Long.
Oo naman, oo.
Ang dami ko nang nakatrabahong ganyan, nakilalang ganito.
Mm.
Pero hindi sila kasing ano, approachable, kagaya mo.
Oo.
Yung gano'n, parang malayo ang pagtingin, yung parang mahirap silang abutin.
Eh, wala eh. Oo, gano'n, gano'n lang.
May gano'n.
Kaya lang, may ugali lang ako na medyo pagka yung alam ko yung mga big star na ano, ilang ako na lumapit, dumikit kagad.
Oo.
Pinakikiramdaman ko, ikaw, ako totoo lang, nung una kita, alam ko magkasama tayo, pinakikiramdaman kita, pinagmamasdan kita, pinakiramdaman kita, ano ba ang Maricel Soriano. Pero nung makasama na kita mga dalawang taping, pagkakahinahanap mo, sabi ko, parang kapatid mo itong naghahanap na to.
Oo.
Parang yung gano'n yung Maricel Soriano pala. Silong! Long, main ka na, pati sabi ko, iba pala yung Maricel.
Oo, di ba?
Tsaka yung, tsaka ramdam mo yung ano eh, dito totoo to, walang halong kaplastikan.
Kasi sinabi talaga sa set.
Naramdam ko sa'yo yung alam mo naman marami na sa showbiz, pagka bineso ka, imbeso, alata mong after ng pagtalikod, ikaw, yung Maricel Soriano, parang nakita ko kapatid na, sabi ko, parang pamilyang-pamilya na nagkita na kami nung panahon ng mga Kastila pa nung araw.
Oo. Oo naman.
<laughs> Parang ganun katindi yung Maricel Soriano. Totoo yan, ha? Ako aminin ko. Pero nung unang maramdaman ko, sino kasama? Maricel Soriano, may kaba ako. Sabi ko, mataray kaya si Maricel Soriano. Hindi pala eh.
Hindi naman, di ba?
Kabaligtaran pala eh. Oo, totoo.
Oo naman. Nagagalit tayo kasi normal lang, yung normal lang.
Siyempre, normal lang naman. Normal lang. Oo.
Kaya nga natatawa ko, nagtaray daw ako sa ganito, parang hindi normal, di ba?
Oo, oo.
Parang magtataray ka, walang rason.
Walang rason.
Oh, hindi naman. Simula ka talaga na comedy agad, komedyante agad sa showbiz.
Oo, komedyante ko talaga nung araw. Sinabi nila, Hindi, nagdrama na rin ako.
Ayaw mo ba magdrama?
Ako na yung gumanap doon sa, ginawa ko yung Maalala Mo Kaya.
Oh. Ay, maganda.
Dalawang beses ako, oo, ginawa ko yung Rene Requiestas story. Ako yung gumanap sa Rene Requiestas.
Oo.
Ayun, hindi naman sa pag-ano, thank you at sa Golden Dove Awards, nag-best actor ako ron sa
Oh, ang galing!
Rene Requiestas story.
Oh.
Namura nga ako ron eh.
Ah, bakit?
Bakit daw ganun? Sabi niya, Long, napamura kami sa'yo dahil pinaiyak mo kami. Ayun, dahil yung story ni Rene Requiestas.
Oh. Oo.
At hindi mo napapansin, maiba tayo. Pare, pansinin mo yung damit ko, ba't ganito suot ko?
Ah, naka-jacket ka, leather.
Yes! Naalala ko si Cesar Montano dahil yung...
Bakit? <laughs>
<laughs> Si Cesar, alam ko papakaganda yung ano ni bonding yun ni Cesar.
Kasi magandang bonding namin no'n.
Oo, yung si Miss, kaya ni Mr., kaya ni Mrs.
Kaya ni mister, kaya ni misis.
Oy, number 1 fan niyo ako ron.
Oh, alam mo maganda yung show na yun. Kasi sila yung ito yung parang nagpupumilit na version ng John and Marsha.
John and Marcia na kakaiba, di ba?
Na naiba na, kumbaga yung version ngayon.
Kakaiba ang timpla, oo. Oo.
Pero siyempre malayo dahil iba talaga ang daddy ko, iba si Marsha, 'di ba?
Oo. Sabi ko, mapansin man lang tayo, mapansin tayo ni Maricel kasi si Buboy, sabi ko na ganun. Sabi ko, so, ano kaya nga yung leather jacket ko dyan? <laughs> Maisip sa TV.
<laughs> Paano mo naman nalamang, "Ay, komedyante ako"?
Isang mahirap lang naman akong tao. Eh, nung araw kasi may mga pagkakataon na may mga bisita yung mga kapitbahay ko, may mga bisita yung ibang tao. Pag may mga okasyon, eh siyempre ako gusto kong makapunta ron o kaya makakain doon sa kanilang handaan. Pupunta ako. Ngayon, pag nagpupunta ako, napapatawa ko sila. Kaya mula yun, tig may darating na may mga ganong okasyon, tawagan nyo nga si ano, Bet Orsilong, papuntahin nyo rito, mga big time.
Ah, si Bobet?
Papuntahin mo rito, bakit? Gusto ko lang siyang kainom, natatawa ako sa kanya eh. Sabi niya, natatawa, nakakawa. Eh, naging puhunan ko. Sabi ko, yung pala maganda.
Oo.
Napitik ko sila ngayon sa mga comedy ko.
Oo.
Hanggang sa inadapt ko, sabi ko, bakit hindi ko gawin? Gawin ko ng hanap buhay. Total, sinasabi nila, marunong daw ako mag-comedy. Eh, idol ko naman, si Tito Dolphy, sobrang idol ko yan eh. Pinag-aralan ko paano makakapasok sa showbiz. Nagkataon, merong show na untitled Joke Forum na kailangan gumawa ka ng script, ikaw rin ang mag-aarte sa harap ng camera.
Oh. Aarte.
Eh, ginawa ko, thanks God, dahil hindi ako natalo at ako yung nag-champion at niregular ako nung director doon hanggang sa nagtuloy-tuloy na ako.
Galing.
Oo, yun. So, nagtuloy-tuloy ako. At una kong hinanap, Tito Dolphy.
Oo.
Pinuntahan ko si Tito Dolphy sa Channel 9, yung Plaza 8099, pinuntahan ko siya.
Oo.
Nung pinuntahan ko siya, inawat ako ng gwardiya na pumasok.
'No?
Eh, extra ko eh. Sabi ng gwardiya sa akin, saan pupunta? Sabi ko, papasok ako sa loob eh. Bakit? Eh, extra ho sana ako. Bakit? Meron ka bang ano, call slip? Meron ka pa para tinawag ka ba nila? Hindi, wala ako eh. Ay, hindi, Pepe, hindi. May mga talent na ron, may extra na ron. Lumabas ako, totoo to, lumabas ako. Inintay ko, ayaw mo ako papasukin. Ang iintayin ko yung bida. Dumating si Dolphy, naka Mercedes-Benz sa kulay green. Sinalubong ko. Nung salubong si Dolphy, inakbayan kagad ako. Eh, tumawag, may tumawag. Ginanon ako, pumasok, hindi na lumabas. Nalungkot ako. Nagkataon, lumabas. Umihi si Dolphy sa labas, umihi.
Oh.
Nilapitan ko. Nung makita ko, nagulat pa sa akin. Sabi niya, oh, sabi ko, ako yung inakbayan niyo. Oh, sabi, inakbayan ako ulit. Pasensya ka naman ito. Bakit ba? Ano bang, ano? Gusto ko pong mag-artista eh. Ha?
Marunong ka? Sabi ko, marunong. Halika. Pinasok ako sa loob. Si Direk Ross Andres tinawag.
Hmm.
Tinawag. Sabi niya, subukan mo nga itong bata. Marunong raw mag-dialogue eh. Marunong raw mag-comedy. Pasok mo nga ron, tinan mo nga, papasukin mo. Pinapasok ako, binigyan na. Sabi ni Tito Dolphy, okay ka, pwede ka. O sabi niya, magmula ngayon, mainstay ka rito. Ikaw dun sa ano.
Oh, ang galing, ang ganda naman oo.
Minestay niya ako. Minestay niya ako. Oo. Sabi ko, natupad ang pangarap ko.
Alam mo, ang ganda ng nangyari sa'yo, kasi yung mga beterano nakasama mo.
Totoo yun. Hanggang nakasama ko, hanggang sa dumating yung time na si Tito Dolphy may gagawing Home Along the Airport. Sinabi niya sa ano, gusto kong kapartner dito, si Long. Siya yung gusto kong sidekick ko, yung si Long. Pumunta ako.
Sinabi mo, uy, ang ganda, oo.
Nakita ko, kinuha ko ngayon, napunta ako sa ABS. Kami dalawa na. Tapos sabi niya, may gagawin tayong pelikula. Ah, Home Along the Riles. Isinama na naman niya ako. Sinama niya ako, sinama. Eto ngayon. Eh, nawala yung show.
Oo nga eh, oo.
Nagkasabay-sabay. Doon ako dumawn.
Oo, oo.
Nawala ako eh. Nawala yung show ko, nawala yung sitcom, nawala yung sitcom ni Dolphy, nawala lahat. Hindi kami nakita ni Dolphy mga isang taon. Eh, panahon ng ano, panahon na ng gastusan, eskwela ng mga bata.
Oo.
Nagpakita ako kay Dolphy. O sabi ni Dolphy, oh, Pokolong. Sabi, kamusta? Eh, wala pa. Inaayos pa yung isang gagawin ko raw show. Wala pa eh. Eh, kamusta ka? Sabi ko, eto eh. Pero okay, para raket-raket. Oh, ganun ba? Tapos tinawag si Dolphy. Tek na. Oh, siya nga pala. Sabi sa akin ni Dolphy. Siya nga pala long, sabi gano'n na, amo, pag ano, pag meron naman ako inaayos na show, sama kita, ha? Ginanon yung bulsa ko. Hindi ko alam. Hinawakan yung damit ko eh. Tumayo na ako, di malis si Dolphy. Long. Umalis na. Nung lumalakad na ako, kinapa ako. May cheque.
May tseke.
Cheque, sinaksak niya ng cheque. Oh. Alam, kung sayang nga, na-picturean ko sana eh.
Oo.
Cheque. Binigyan niya akong cheque. 50K.
Oh my God, oo, si daddy talaga 'no?
Noon pa, dito nilagay sa akin. Tinext ko agad ito, Dolphy, saan ito? Sabi niya, di ba kailangan mo yan, kailangan mo yan. Nakita ko, ang bilis ng kamay.
Oo, oo.
Sabi ko, dati siguro mandurukot ito.
Dating pickpocket, si daddy.
<laughs> Pickpocket siguro to. Oo, ginanon lang ako. Inakbayan ako.
<laughs> Iba talaga si daddy.
Oh, yun ang Dolphy, sabi ko.
Yun ang sinasabi ko, hindi mo kailangan manghingi kasi alam namin.
Hindi, hindi ka manghingi. Eh, dumalaw, totoo lang, dumalaw lang ako.
Totoo yan. Pero sa totoong buhay Long, comedy ka rin. Natural na sa'yo eh, 'no?
No, yun na, ala na, yun na, siguro ala na.
Kaya wala nang mga o minsan kahit galit ka, natatawa sila, 'di ba?
Hindi ko alam, nagpapatawa pala ako eh, kaya hindi ko alam eh. Oo, napatawa pala ako eh. Kaya pag nagagalit ako, minsan meron ako nagaging problema.
Gano'n.
Natatawa sila, natatawa sila. Sabi, seryoso ba si Long na sinasabi niya?
Sino?
Oo, sila natatawa.
<laughs>
Minsan kasi mas seryoso na ako, nakakapagbato pa ako ng punchline. Kunyari, mga, o tulad ng isa kong PA na masyadong kumakain kami, kakain kami ganyan, kakain kami.
Nakakapagbato ka ng
Yung ba nagmamadali?
Masama yun.
Ang sabi ko, ba't ba nagmamadali ka? Eh ano, mamaya nga dumaan tayo ng Mercury Drug. Sabi niya, bakit? Bumili ka ng vitamins yung pampawalang ganang kumain. <laughs> Bili mo to. <laughs> Pero galit ako noon.
May nabalitaan ako, alam mo ba?
Na.
May binenta ka daw na ibon. Anong meron dun?
Hindi.
Anong ibon?
Si Boss Toyo, yung aking award.
Oo.
Eh, wala akong makontent. Nag-iisip ako. Ano, nakita ko yung apo ko, dala-dala yung award ko. Nakukuha ko siya sa binabaksak.
Ha?
O nababaksak eh. Sabi ko kasi baka mawala bigla, mawala dahil malilikot yung mga bata. Sabi ko, gawin ko nga to, teka. Pumunta ako kay Boss Toyo. <laughs> Inano ko.
Sabi ko, magkano bibiling Golden Dove Award yan? Kasi kung nasa kanya, sabi ko, maayos mo.
Maayos.
Maayos mo, kasi sabi ko, nandyan. Sabi niya, nagkwento ko sa presyo. Hindi na napunta yun. Yun yung Golden Dove Award. <laughs> Ay, sorry, Golden.
Golden Cup.
Pero na kay Boss Toyo, inalagaan niya, inayos niya. Nando naman. Oo.
At least, okay yun.
Oo, oo, oo.
Meron nga ngayon eh. Halimbawa, mga trophy na gusto mo na may sentimental value o di kaya gano'n.
Oo, oo, meron naman.
Binibili yun.
Kasi may naiipon naman niya ron eh. Oo.
Binibili yun, mahal.
Ang mahal, lalo kung makikita mo yung puruntong ni Tito Dolphy.
Mahal. Ay, oo, di ba?
<laughs> Nasaan na kaya yun?
Nasaan na kaya yung mga puruntong ni Daddy, di ba?
Yung puruntong niya, no? Oo.
First time nating magkatrabaho, Long.
Oo nga eh.
Kumusta naman sa 3 in 1, si Mary?
Ay, eh, sinabi ko na, una ko nang binanggit sa'yo. Unang-una, may kaba ako nung una.
Oo nga eh.
Pangalawa, siyempre nakita ko ang totoong Maricel Soriano. Yung pala yung Maricel Soriano. Na ngayon ka pala nakita, isang araw pa lang kami nagkikita dalawa. Dalawang taping days pa lang. Nakita ko na parang ang tingin mo sa amin doon lahat. Kaya pala tawag talaga siya na inay eh. Dahil nandun lahat eh.
Oo.
Halos naman ako, baka maedad pa nga ako sa'yo. Nandun pa rin yung pag-aasikaso mo.
Hindi, mas matanda ako sa inyo lahat.
Tsaka di lahat, asikaso mo nandun. Sabi ko, ito pala yung Maricel Soriano. Sabi ko, ito yung Maricel, hindi ko nakita ngayon, mainit ang ulan. Basta makikita ko, lalapit. Tapos lahat kayo kinakausap. Nakita mo ako, nakaupo, lalapitan mo ko. Ano yun? O ano, kumain ka na. Tapos nakita ko, nandun ka naman sa kabila. Lahat ini-entertain mo, lahat iniikot mo.
Eh kasi mga bata, gusto ko malaman lang kung busog na sila o ano ba.
Oo, sabi ko. Oo, lahat.
Alam mo naman ako, di ba, masyadong caring.
Isa ka nakita, Miss Maricel Soriano, kinagat niya ice candy, iaalok ko siya, gusto mo. <laughs> Sabi ko, yun ang Maricel Soriano. Masaya.
Ito naman, may question ako ha.
Ano?
Serious to ha. Sa showbiz, meron ka bang nataypan?
Ikaw nga.
Hindi ba, bukod sa akin, na naging girlfriend mo ba? Yung mga ganon type?
Ay, hindi. <laughs> Meron ako naging, ay naku, pwede naman banggitin dahil totoo lang, nakaharap pa ni Tito Dolphy to.
Ha?
Oo, totoo to ah.
Alam ni Daddy yan?
Totoo. At pinatawag ako.
O sige.
Si Tito Dolphy, eh, meron akong girlfriend noon.
Oo.
Sabi nga nila, Long, paano mo nadali? Kaya si Dolphy ang mata nun, kumikindat yun. Pagka nakita niya yun eh, sabi sa akin, eto na.
Oo.
Sabi nga, usap ko Tito Dolphy. Dumating, dahil wala ako sa taping eh. Kumain kami, may kumain kami sa baba, eh, hindi pa ako mapasok. Nagdadaldal doon. Alam mo, sinimple ni Tito Dolphy sa dressing room niya, ihali ka rito. Doon niya kinausap. Mamaya may nagri-ring ang cellphone ko, nakalagay, Dolphy, pumunta ka na rito, saan ka ba? Kami kumakain, nandito yung ano mo, dito, umiiyak dito, wala ka, punta ka na. Pumunta ako nandun. Yung pala, napangaralan niya na. Ang bait.
Mabait na.
Oo, nakuha dito.
Iba talaga si Daddy.
<laughs> Iba yung pinaka sa akin noon.
Pero alam mo, simple lang si Daddy pero marites yan.
Ay, oo.
O, di ba marites siya?
Tsaka mga titig niyan. Mga titig.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Pero kasi ganun talaga yung ano nung araw eh, yung mga, di ba nung araw, mga marites nga, di ba, mga pag kinuwentuhan mo yan, didiin talaga sa yung tenga.
Oo, marites talaga nung araw.
Ah, ganun ba yun? Kami ni Dennis Padilla, di ba taping nung una, binibiro namin.
Oo, oo.
Binibiro namin mandala, sabi, si Dals, maganda rin yung talent na yun. Ano. Sabi ni Dolphy, maganda.
Sabi ko, ikaw, talaga nandun pa rin yung dating.
Si Daddy ang galing manipat niyan eh.
Oo.
Sisipatin ka niyan.
<laughs> Ano ko na.
So, ganyan ka ba manligaw? Ganyan?
Ha?
Pasipat-sipat ka din?
Pasipat-sipat, sabi niya, hindi, sipat talaga siya eh.
Oo, si Daddy gano'n.
Kung sipat lang pala siyang manligaw. Ako naman, hindi ako sipat eh.
Ano ka?
Dinadaan ko siya sa punchline.
Ah, punchline naman 'to.
Oo, wala punchline ko.
Iba rin eh, di ba?
Hahanap ako ng isang ikatutuwa niya ng babae. Paano ko siya mapapatawa? Yung seryoso, gano'n.
Oo.
Nagagawa ko yon. Ginagaya ko yun. Pero hindi ko kaya yung si Dolphy kasi yung mga kindat niya eh.
Oo.
Maganda mata yung singkit eh.
Oo.
<laughs> Iba, basta sabi ko nga, iba yung Dolphy.
<laughs>
Hindi ko ganong katagalan nagsama siguro, pero iba. Sabi ko, iba talaga yan.
There's only one king in comedy.
Oo, oo.
That's my daddy.
Kaya nga napakaswerte mo, sabi ko, naging ano ka ni Tito Dolphy.
Oo, swerte ko talaga dahil sa kanya.
Biruin mo, ang liit mo pa nung kasama ka ni Tito Dolphy na si John and Marcia.
Oo. Alam mo, 9 years old ako noon.
Yun, nakapanood ko yun.
9 ako nag-start sa John and Marsha.
Na John and Marcia.
Alam mo, Long, product ako ng broken family sa totoong buhay.
Na John and Marcia.
Pero hindi ibig sabihin nun na hindi ko naramdaman yung buo ang pamilya.
Dun. Yung pagmamahal. Pamilya.
Buo ako pagdating sa Daddy Dolphy ko, sa Mami Marsha ko, sa Lola Deli.
Oo, oo.
Masaya kami.
Kaya nga nakikita, nakikita mo naman sa aura ninyo sa screen, nandun yung saya, ano, totoo.
Laging masaya. Oo. Totoo. Totoong totoo.
Totoo yun na nga.
Magpapakita ako ng mga artista na katrabaho mo at magkukwento ka ng naalala mong nakakatawang moments.
Ah, sige, yan. <laughs> Okay.
O sige, game ha. Ganyan ang gagawin natin. Andrew E.
Andrew E. Yan. Ilang pelikula kami nagsama niya at nakasama ko sa abroad yan, si Andrew E. Mabait si Andrew E. Lalo sa pagkain. Alam na alam ko si Andrew E. Hindi makapagkain. Ang paborito niya, pansit. Tsaka yan eh, talagang pupuntahan ka pa, kwentuhan. Kwentuhan mo yan, titigil yan para makipag-ubusan siya ng oras. At makipaglahat ng kwento, sasakyan niya. Kung kwento. Yan ang Andrew E.
Mabait, oo. Ogie Alcasid.
Ay, nako si Ogie. Isa pa yan.
Sa oh.
Generous yan. Dapat pangalan niya wag Ogie eh.
Ano?
Hiner. Dahil generous yan eh.
<laughs> Generous.
Generous yan. Galante yan. Oo, si, ay nako, mabait na tao yan si Ogie. Kung ano yung height niya, pero yung puso niyan, laki yan.
Oo nga.
Yan ang Ogie Alcasid.
Oo. Ito naman si Rocky Rat. Ay, este si Randy.
Ay! Direk! Si Direk Randy. Love ako niyan.
<laughs>
Isa sa ako sa paborito niya na ano, artista rin, si Direk Randy. Basta yan.
Oh, mabait din yan.
Mabait yan.
O, Bayani.
Ay! Si Bayani naman dyan mo matututunan ang pagmamahal sa pamilya.
Ah, oo.
Number one sa kanyang pamilya.
Oo.
At itinuturo niya sa akin madalas yan.
Totoo yan.
At gusto ko sa tao na yan, basta tinawagan mo yan, nagkausap kayo niyan. Nandun pa rin yung pag-aalala para mong kapatid. O, kumusta ka? Ganito, ganito. O, don't forget to pray. Puro ganun yan.
Dennis Padilla.
Ayan, ang unang naging kaibigan ko sa lahat, si Dennis Padilla.
Ah, talaga?
Oo, una ko si Dennis ang isa sa mga nakasama ko kagad na komedyante na naging close kami. Sobrang naging close kami. At galante rin yan.
Taong-tao din kasi.
Tao rin yan, galante yan.
Taong-tao.
Eh, ano ko, batang ano rin yan, karsada rin yan. Eh. Kaya ganun din yan.
Oo, Batang Kalsada.
Kaya pag yan may pera at kumain kayo, sa sobrang hindi mo maunahan yan.
Ha?
Oh, ang bilis pumunod yan. Talagang lagi, ganun yan. Tapos yan, love ko rin yan, Dennis Padilla.
Eto si Luis.
Ay, Luis Manzano. Pareho kami niyan eh.
Oo.
Initial namin niya LM eh. Long Mejia si LM Luis Manzano.
Ah, di ba?
<laughs>
Talbog.
<laughs> Mahal na mahal kayo. Mabait yan.
Paano bang friendship niyo ni Luis?
Parang Maricel Soriano lalaki siya. Ganun ang dating ni Luis.
Ah, gano'n ba?
Oo, lahat din, makwento, kwento, sawa ng tawa, lahat. Parang Dolphy, hindi siya maramot magbigay ng kunya, magbibigay ka ng punchline.
Oo.
Meron kasi na Jess, bigay mo, sige. At ako aalalay. Payag siya, aalalay siya yung taga-pick up para ipasok mo yung joke mo.
Mm. Oo.
Ganun siya.
Oh, hindi lahat ng tao gano'n, magbibigay.
Ganun siya. Eh, Luis Manzano na yan. Hindi tao lahat ganun. Minsan, gawin ko to, Luis.
Mm.
Hindi na, huwag na. Gawin ko to, Luis. Sige, Kuya Long, gawin mo yan. Ako yung babanat dito.
Oo, parang basketball yun ano?
Ganun yung Luis Manzano. Oo, ganun yun. Yeah. Kaya niya lang i-shoot.
Oo, dribble mo muna, oo.
Kaya niya lang i-shoot.
Ibibigay pa sa'yo.
Ibibigay pa siya para magka-points ka. Galing yan.
Sino pa ba ang dream mong maka-work sa comedy?
Ay, nakatrabaho na kita sa TV. Hindi ko siya nakatrabaho eh.
Sino?
Si Vic Sotto.
Ay, si Bossing.
Oo, naka-eksena ko siya.
Ay naku.
Isang eksena lang, maliit.
Maliit lang?
Maliit na maliit yung eksena namin.
Naku, mabait yun.
Yun ang gusto ko, Vic Sotto.
Napakabuting tao nun.
Kasi yung Vic Sotto, yan yung lumilinyada ng kay Tito Dolphy eh. Si Vic Sotto.
Oo, eh, yung, sumusunod sa yapak ni daddy.
Oh, gusto ko siya makasama. Yung Vic Sotto rin gusto ko makatrabaho.
Napakabait, tandaan mo yung sinabi ko sa'yo, napakabait.
Oo. Ano, o bossing ha, pag pwede ko, pag may mga movie, gusto ko siya makausap.
Last na 'to, kung may gagawin kang leading lady, sino yon at bakit?
O, magiging halo naman na ipokrito pag di ko sinabi.
Bakit?
Maricel Soriano, kung papayag ka.
Uy, susmaryosep, papayag naman ako talaga.
Oo. Kung magkakaroon lang ako ng pagkakataon na bigyan ng pagkakataon, kahit isang episode lang, nagayahin ng John and Marcia. Ako yung gaganap na Dolphy, ikaw yung Nida Blanca.
Oo. Oo.
Isang episode lang nilalambing ko.
Oo.
Isang parang pilot lang, na ganon.
Ay, ang ganda. Gusto kong gawin.
Gusto kong gawin. Gusto ko yung kahiga akong nagtataray kay, nagkakalampag ka, wala kang pera, ako yung nakahiga.
Oo.
Gusto ko minsan lang, kahit isang episode na ganon.
Sige, aayusin ko 'yan.
Oo, isang episode na ganon. Hindi ko naman sinasabing matuloy-tuloy yung show. Hindi ko naman sinasabi. Dahil ako siyempre.
Hindi, nanaginip ka.
Yun na naginip ako, John and Marcia ginawa ko.
Oo, John and Marcia, oo.
At ikaw yung Marcia, ako yung ano, di ba?
Mm. Ah, sige, sige.
Ang galing nun eh. Tapos, di ba?
Sabihin natin kay Eric.
Yun na sa isip ko.
Long, maraming maraming salamat sa oras mo sa akin, ha.
Ay, thank you. Ay, lahat ng oras.
Maraming marami talagang salamat.
Basta kailangan mo ko, Miss Maricel Soriano, andito. At sa mga sumusubaybay ng vlog ni Miss Maricel Soriano, oo.
Ng ating ano
Subaybayan niyo rin po yung aking FB, siyempre, tsaka yung aking YouTube channel. Ay, manood po kayo palagi. At maraming maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay sa aking mga show 3 in 1. At siyempre, po-promote ko na rin yung Batang Quiapo.
siyempre pa-promote mo. Oo, ayan.
Okay, ayun. Ayun po. Monday to Saturday tayo. Oh, yeah. At siyempre, Miss Maricel, maraming maraming salamat.
Saturday, oo. Oo naman.
At totoo, nakaharap ko na isa sa mga ika nga hinahangaan ko at nirespetong artista dito, actress sa show business, Miss Maricel Soriano.
Wow, salamat, Long.
Oh, oo.
Ayan, thank you at sa inyo pong lahat, sana naibigan niyo yung aming maliit na segment na 'to at may natutunan po kayo. Alam niyo na ang gagawin ninyo, nandito lang sa baba at maraming maraming salamaste.
Salamat. Thank you.
Bye! O, 'di ba ang bilis lang?
Ang bilis. Ang bilis. Ang sarap ng kwentuhan.
Ang sarap, 'di ba?
Oo.